Ako yung tiyan ko, kitang-kita. Huwag niyo lang pong pansinin yung tiyan ko.
Challenge kita to. Kumain po kayo ng kalawete.
Mm. Pwede, kaya.
Kalawete. Kalawete po.
Eh kaso, nakaano ko eh, kutsara.
Okay na pwede po kalawat kaya.
Mm. Ito kuya pala. Dito nakahalo. Mm. Sarap, ha? Mm. Sabi ni Tita Christine, Sandy Pierce, Aloha Ramil and Nanny Jack. Praying tuloy-tuloy ang pagpapagaling mo, Jack. So happy for your new bundle of joy. By the way, gusto ko sana mag-contribute for the Angeles Brothers. Oy, Kuya Kirby, pakinggan mo to.
Yeah.
Galing kay Tita Christine, pakinggan mo habang kumakain ka. Contribute ako towards buying them the biggest smart T V you can get. I don't have much, but I can share some para mas mapasaya natin ang magkakapatid. Grabe, Kuya Kirby, yun daw pinakamalaking T V. I-sponsoran daw niya.
Totoo.
Oo, si Tita Christine. Mag- mag-thank you ka, Tita Christine.
Ah, thank you po. Thank you, thank you po.
Sabi niya, para kapag may kuryente na sila, eh hindi na sila mab- mabibingi sa katahimikan sa loob ng bahay nila. I checked Lazada fifty-five inch Samsung T V, Smart T, uh, Samsung Smart T V is around twenty thousand and up. Let me know what you think. If not Smart T V, kahit yung para sa mga mattresses and bed frames nilang tatlo, plus mga bed sheet sets. Do let me know what you think. Natutuwa talaga ako sa Angeles Brothers, lalo na kay Kuya Kirby. Malaki na ang improvement niya ha, hindi na magugulatin at clear na yung thoughts niya. Very smart na bata, mabait, magalang, marunong mahiya, and most of all, very appreciative and grateful lagi. Ayan.
Ito pala ano.
Kaya akong ano.
Tita Christine, thank you.
Siya ay taga Hawaii, U S A, Tatay Ram.
Maalala mo yung sa mga Suba siblings, siya din nag-ano ng, kay ano, Ate Crystal. Di ba gusto niya lahat bilan ng kama, kaso naunahan siya.
Mm. Oo. Oo, Tita Christine, thank you.
Ayan.
At ito, Tatay Ram, sabi niya, gusto lang din daw niyang i-honor yung lola niya who recently passed away suddenly and ex- unexpectedly at ninety-three years old last January twenty-nine, twenty twenty-three. And my mommy who passed away suddenly and unexpectedly on April nine, twenty twenty-one at sixty-three years old naman.
Itong gift ko para sa Angeles Brother is an honor of them. Kahit wala na sila, their legacy live on. Oh, nakakatuwa naman.
Tita, uh, Tita Christine, Sandy Pierce yata.
Mm, Sandy Pierce.
Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, Tita Christine.
Bahala na po ang ating Diyos sa inyo.
Mm-mm.
Ganon din si Tita Nitz Duque Duria.
Mm-mm.
Gusto niyang bilan ng helmet si Kuya Jesus at saka si Kuya Kate.
Jesus. Oo. Oh, yes.
Kaso, nabilang ko na po siya, Tita. Abangan niyo po yung ano, yung video.
Mm. Pagbili.
Oh, nabilang ko na po siya.
Mm-hmm.
Salamat po sa pagpapaabot ng ten thousand din kay uh,
Me.
oh, pangalan ni Kuya, nakakalimutan ko yung mga pangalan.
Perfect.
Update ko na lang ko kayo, Tita, ha, sa pagpapaabot niyo ng pagmamahal.
Perfect match. Mm.
Eh, Tita Nitz, thank you.
Kuya, perfecto chato.